Ito pong ano, ito pong uh, Lebron. Yan, ano na po yan, uh, eight and a half. Lebron. Ayan, oh. Ang Lebron. Ayan. Masikip po siya, masikip. At uh, tumaba po ata yung paa ko. Kasi ang halos binibili ko ay ano, eight and a half. Ay, I mean eight. Pero ito po eight and a half na. Maging ito ano, uh, masikip siya, eight and a half na rin siya. So parang lumaki po yung paa ko. Ayan. Ayun, ang nakuha natin ay itong ano, itong Jordan na parang formal. Formal siya, yan. Kaysa po sa wala tayong ano rito. Pero sabi niya golf. Ayun. Pang golf siya. Oh, papalitan po natin, pang golf lang pala to. Hindi naman po ako nang go golf. Okay. Hanap pa po tayo ng ano iba. Okay.